Lakas ng hangin, oh. So, dahan-dahan lang ang aking paglalakad papunta dun sa mga pusa gala dito sa People's Park. Ayan, oh. Lakas ng bagyong Hana. Kanina bago ako makarating dito, muntik nang mawarak ang aking payong. Ay, ayan na. So, oh, ang lakas po. Ingat po tayo. Pero ako, gaya nga ng sinasabi ko, kaakibat po ng aking mga pangahas na pagkilos sa vlogging ay ang pagdarasal. Kasi ang katwiran ko naman kung bakit ako nangangahas kahit may bagyo, ayan, ay dahil sa magpapakain po ako ng pusa. Ramdam na ramdam niyo po ang malakas na hangin dala ng bagyong Hana. Kaakibat po rin yan ay ang bagyong haga-, Habagat. So sa vlogging, sabi ko sa inyo, magbubuwis ka talaga ng buhay para maipahatid mo sa ibang nanunood lang dyan ang kaganapan. Tsaka magsilbing inspirasyon din tayo. Hindi dahil sa pagiging sobrang mapangahasa, kaakibat po nito ang panalangin. Makapangyarihan po ang panalangin sa vlogging para po gagabayan ka rin na, kasi ayan madulas <laughs> eh, 'di ba? Mm, magiging comedy ka. Ang lakas. Oo, bago ako makarating dito sa aking misyon ng pagpapakain ng pusa, Saturday, Sunday, holiday, ay talagang binabudgetan ko yan. So, maliit lang naman na budget. Dadalhin ko kayo kung saan ako bumibili ng mga chichirya na pangpusang gala. Siyempre, mas may budget yung pusa ni Bioli. Ayan, Diyos ko! Nagbuwis, muntik na magbuwis buhay. Ayan o, madulas po. Kaya maingat kasi hindi na nga rin po tayo bata. No? Pero kagandahan! Speaking of mga usapang buto ha. Oo, kahit may edad na ako, talagang naggagatas ako. Oo, kasi may mga issue ng lactose intolerance. Ay naku, nalulungkot ako para sa inyo. Oo. Alam mo 'pag matanda ka na, ako kasi masigla dahil alam mo, bata pa lang ako, tinuruan na ako na maging makabuluhan ang bawat oras. At huwag inaabuso yung mga ganyan, yung mga lakas sa walang katuturan. Mm. Ano yung mga, yan na naman, pupunta na naman tayo mga chismis. Oo, nanonood ka lang dyan sa bahay mo, tapos malulungkot ka kasi hindi mo kayang gawin yung ginagawa namin. So ano na nangyayari? Nagiging negatibo ka. Kaya nga, lagi kong sinasabi, magsilbi kayong inspirasyon sa amin. Oh, oh ilang beses ko na yung kinontent, di ba? Ayan ay indikasyon na kahit umuulan, oo, may pasiklab ang lungsod ng Valenzuela. Kasi alam mo, isa sa pinakamaunlad na lungsod ang Valenzuela. Dahil, oo, makikita at mararamdaman mo ang tax na binabayaran mo. Oh, ayan na. Kanina hinahanap ko yung pusa. No? Kasi alam mo, minsan ini-ignore niya na yung aking inaalay. No, wala siya. Iba to eh. Iba. Diba? Hanapin ko muna siya. Iba to eh. Pero mamaya sa kanya ko na ibibigay. Pag wala yung totoo kong pusa. Ayan na siya. Papatunogin ko lang to eh, oh.
Oh, the, wait lang, di ko mabuksan eh.